Naninindigan si Cristy Fermin
Ito po ang taya ko sa issue na ito. Kami po ang naglantad nito. Alam ni Dominique Roque na hindi imbento ang kwentong ito.
nitong condominium daw ay bigay na isang politiko. Ay, worth forty million daw.
Yes. Oh.
Okay. Kung governor naging congressman. Yan ang ano ah, na lumalabas. Di ba?
Lumalabas, oh.
Sino ito? May nilabas na pero ayoko. Ang ibig sabihin, kay Dominique Roque talaga to.
Nirerentahan niya.
Eh ano ang gasoline station?
Yun.
Ayan.
Ah, so kung nagpa-imbestiga naman yung mami ni Bea Alonzo, karapatan niya yun. Eh kung magpa-imbestiga rin kaya ang side ni Dominic at may malaman, ano kaya?
So, si Bea nalilink din sa isang, uh, okay, para ko ba sasabihin, Tivoli. Ayan.
Yes. Welcome to D N A!
Welcome to D N A! Ayan, napasawag ka pa din naglabasa na ng sikreto o baho nga ba na meron si Dominique Roque at Bea Alonzo.
Yes, hanggang ngayon yung mga haka-haka tungkol sa kanilang tunay na dahilan ng kanilang breakup ay hindi pa rin namamatay ang balita.
Alam mo ito, ah, hindi ko alam kung may katotohanan, pero naninindigan si Cristy Fermin
Ito po ang taya ko sa issue na ito. Kami po ang naglantad nito. Alam ni Dominique Roque na hindi imbento ang kwentong ito. Alam ni Dominique Roque na totoong may pangalan ng politiko na dapat sambitin sa isyong ito. Alam ni Dominique Roque kung sino ang may-ari at kanino nakapangalan ang condo unit na mamahalin na tinitirhan niya.
nitong condominium daw ay bigay na isang politiko. Ay, worth forty million daw.
Yes.
Okay.
Uh, kung iisipin daw nila sa income ni Dominic, hindi daw niya kakayanin yun na bilhin. Kasi kahit daw yung mga mayayaman na ng mga sikat na artista ay hindi daw dito nakakabili ng condo dahil sa sobrang ang mahal.
Yeah, kaya marami nagtataka kung paano niya na-afford ito. Di ba?
Yes.
Pero, kung, kung meron mang politiko, alam mo ito daw ay parang governor naging congressman. Yan ang ano ah, na lumalabas. Di ba?
Lumalabas. Oh.
Sino ito? May nilabas na pero ayoko sabihin.
Uh.
Di ba? Mahirap na.
Pero, pero sabi naman ni Cristy Fermin, hindi daw ito congressman o hindi rin daw ito nasa Senado.
Oo.
So, maaari mga medyo lower yata ang kanilang, mga medyo pero mayor.
Okay.
Pero according kay Ogie Diaz, dun sa kanyang, ano, yung sa vlog niya kahapon, sinabi niya na yung, yung condominium na yun ay hindi talaga nakapangalan kay Dominic kasi ito lamang ay kanyang inuupahan. Dahil bago daw nung pandemic, ang sabi niya, pinakita na raw sa kanya ni Dominic yun, yung, yung parang layout pa lang na gusto niyang upahan kasi daw mura daw yung pagkakabigay sa kanya.
Mm. Oo. So, ang ibig sabihin, kay Dominique Roque talaga to.
Nirerentahan niya.
Eh, ano ang gasoline station?
Yun.
Ayan.
Ah, meron yung gasoline station, may mga pictures na lumabas na yun yung mga in, isa sa mga ine-endorso niya.
So, teka lang muna. Sino ang nagsasabi ng katotohanan? Si Cristy Fermin o si Mama Ogs?
Eh, kasi 'di ba minsan 'pag nag-e-endorse ka ng mga gasoline ay at eto yung gasoline station, hindi naman siya yung parang mga yung kilala na talaga, oo.
Oo, oh, yes, oo.
Ay naka na na makikita niyo dun sa vlog ni Ogie Diaz na yung gasoline station, yung mga bago pa lang. 'Di ba usually yun, ang pambayad sa'yo is gasoline station din bilang ano mo, professional fee.
Pero ano ba talaga ang katotohanan, di ba? Kasi nga daw dong si Bea nalilink din sa isang, ah, okay, paano ko ba sasabihin? Tivoli. Ayan.
Yes.
Dahil sa billionaire daw na Tivoli. Oo, dahil, ah, according sa mga sa source natin, di ba?
Mhm. Uh-huh.
Hindi ko alam kung babanggitin ko, may nakaraan daw siya dati, noon, na, ngayon, iba, iba, iba naman.
Iba.
Ganon. Eh, ang hirap paniwalaan ng mga haka-haka lamang, pero yung iba naninindigan talaga na may katotohanan.
Yes, kasi kanya-kanya lahat naman ng tao may kanya-kanyang sikreto. So kung nagpaimbestiga naman yung mommy ni Bea Alonzo, karapatan niya yun. Eh, kung magpaimbestiga rin kaya ang side ni Dominic at may malaman, ano kaya yun?
Ah, yan ang talaga ang pasabog na mangyayari, kapatid. Pero ito masasabi ko lang ha, ang hirap, ah, kung sino nagsasabi na totoo sa kanila kasi nga marami na naglalabasan. Ang sabi nga nila, hanggat wala nagsasalita, lalabas at lalabas kung anong merong baho ang isa sa kanila.
Yes. Eh, alam mo naman ang Pilipino, 'di ba?
Mm.
Habang hindi nagsasalita yung mga involved, hindi titigil ang balita. Pero the moment na nagsalita na yan, patay na ang balita.
Oo, at wala daw kinalaman ang prenup, kapatid. Oo, malinis naman daw ito.
Mhm.
Yun talaga daw ang issue na talagang pinaimbestiga and yun ang katotohanan. Yun ang sabi ha, wala akong sinasabi, pero naninindigan talaga yung iba.
Hmm, eh, sabi naman ng mga ibang netizens, bakit daw ba ang basehan daw ba sa pagmamahal ay ang kayamanan?
Ay. Well, alam mo naman ang mga tao ngayon, di ba, pag may pera ka, game na game ang mga ano.
Hmm. 'Yun, oo, pero iniisip ko nga may willing naman si Dominic na pumirma ng prenuptial, so ano sanang issue dun, kung tungkol sa yaman, 'di ba?
Ay, nako. May issue talaga. Oo, talagang may katotohanan talaga na lalabas at lalabas at sasabog yan soon. Yan ang abangan natin.
Oo.
Anyway, yan po ang aming opinion dito na talaga naman naglalabasan na. Baho nga ba ito o talaga katotohanan?
Yes, halos halos araw-araw meron kang naririnig na balita.
Oo. Oo, lahat naman tayo, sister, may baho eh, di ba?
Yes.
Anyway, ito lang siguro, siguro. Kilala sila, kaya iba ang dating sa masa.
Yes, at napag-uusapan.
Yan. Anyway, thank you so much for tuning in and we'll see you again soon.
And we'll see you again.
Grabe, pera-pera, no?
Correct.